Kamakailan ay nag-Mother's Day. Pagkatapos noon ay Father's Day. May mga ginawa tayong videos para sa mga nanay at syempre para sa mga tatay. Salamat sa mga nanood, nag-like at nag-share. Napakalaking bagay. Nakita din namin, ako kasama ng aking team, na may mga nag-request din na sana meron ding aral para sa mga anak. O kaya ito, bigyang daan natin. Iba-iba ang mga anak kung paanong magkakaiba din ang mga magulang. Merong mga anak na mabuti sa kabila ng pagkukulang ng magulang at meron din namang mga anak na nagiging pasaway sa kabila ng kabutihan ng kanilang magulang. Ang ibig lang ipakita niyan ay ang katotohanan na hindi palaging totoo ang kasabihang kung ano ang puno, yun din ang bunga. Hindi automatic na pag mabait ang magulang ay mabait ang anak. O kaya kung hindi mabuti ang magulang ay hindi din mabuti ang mga anak. Merong choice. Totoo naman yon na yung mga magulang ay may epekto sa pagkatao ng anak. At yung mga karanasan sa buhay ay parte ng huhubog sa buhay ng anak. Pero dapat din nating tandaan na meron pa ding choice. Kung hindi naging mabuti ang magulang mo, may choice ka kung paano mo sila pakikitunguhan. Sabi nga sa Bible, igalang nyo ang inyong ama't ina. Ito ang unang utos na may kasamang pangako. Ang basihan ng pagiging mabuting anak ay hindi dahil mabuti ang magulang mo, kundi ang utos ng Diyos. Siyempre, mas madaling maging mabuting anak sa mabuting magulang at mas mahirap kung pabaya at hindi mabuti ang magulang mo. Pero tandaan mo, kung anong klaseng anak ka, desisyon mo yan. May choice ka. Ang kasamaan, kapabayaan at kamalian ba ng magulang mo ang magde-define sa pakikitungo mo sa kanila at sa iyong pagkatao? O sa kabila nito ay pipiliin mong maging mabuti kagaya ng nais ng Diyos? Kung hirap kang magpakabuti bilang anak, isipin mo ito. May kanya-kanyang nakaraan ng bawat isa. Malay mo, hindi din maganda ang pinagdaanan ng magulang mo kaya nakikita mo ang ilan sa epekto nito sa kanila. Pipiliin mo ba na yung hindi magandang bagay ang magiging tatak ng lahi at ng buhay mo? O sa iyo na magtatapos ang hindi maganda at ikaw ang magiging simula ng pagbabago? Pwede kang maging mabuting anak, ano man ang kinalakihan mo. Mangyayari ito kapag ang Diyos ang sinunod mo. Marami pang magagandang bagay ang maaaring maging bunga ng pagsunod mo sa Diyos. Kaya, asa ka pa ha?